Daw ito para makuha nga ang simpatya ng publiko. Pero kahit sinong may critical na pag-iisip daw, kayang makita what lies beyond the smoke and mirrors na walang totoo sa mga pinalalabas nila nito pong mga fake news vloggers na pinatawag nga sa Kongreso. Yung idea na mabansagan ka lang na fake news, yung idea na ma-invite ka lang, <laughs> bakit kasi kayo, ano ho, bakit kayo mga diehard? Dahil kayo kasi talaga ang totoong nagpapakalat ng fake news. Kayo ang nagdi-divide ng ating bansa. Ika nga, kayo daw yung salot ng ating lipunan. At totoo na meron sanang responsibilidad yung mga katulad ninyo para mag-share ng katotohanan sa mga kababayan natin. Dahil deserve ng mga kababayan natin kung ano yung totoo, ang katotohanan. Pero kayo pa ang pasimuno kasi sa napakatalamak na kasinungalingan. Dahil may political agenda kayong lahat. Sabi nga dito, ito daw ay malinaw, hindi daw kayo mga underdog. Katulad ng madalas nga ay banggitin na itong mga ito na sila ngayon ang mukhang victim, nagiging victim daw dito sa gagawing investigasyon. Hindi po, meron kayong pansariling interes, meron kayong political agenda. Kasi yun nga, lumapit sa Supreme Court atong mga ito. At hindi talaga lalakas ang loob ng mga yan na gawin yung kanilang hakbang na ito kung walang sinasandalan. So meron yan. Meron talagang sinasandalan yung mga yan. Dahil ba may resources sila? Dahil ba kaya mas lalong lumalakas daw ang kanilang loob para manira. Katulad ng sinabi ko, ito ay mahabang proseso ha, kasi patitibayin mo talaga ang sikmura mo dyan bago ka maging miyembro na itong mga DDS vloggers na sobrang titibay ang sikmura. Ibig kong sabihin, hindi na nila maramdaman yung kahihiyan. Wala nang kahihiyan yung mga yan. Ang problema kasi natural, may mga pamilya kayo, ano ho, nadamay din. So ano yun? Pinatibay din? Pinatibay nyo rin ang sikmura ng mga pamilya nyo? <laughs> Magkakaiba eh. Diba? Napakalakas ng loob na manlait. Napakalakas ng loob na magsinungaling. Napakalakas ng loob na magmura at banatan ang mga taong sa tingin nila ay nagtatrabaho ng tama. Dahil yun nga, ayaw nila sa mga ganyang tao eh. Ayaw nila doon sa mga leaders na totoong may pagmamahal sa ating bansa. Ayaw nila dyan. <laughs> O, ayan.
Ito na ngayon, anong sabi natin si Mr. Harry Roque? There is no other remedy daw but to find relief with the Supreme Court, where these embattled influencers and vloggers would have a fair fight. Kung fair fight ang pag-uusapan, kung patas na laban ang pag-uusapan, at talagang dumulog kayo sa Supreme Court, talaga ba iniinsulto nyo ang Supreme Court? Sa puntong yan, ha, iniinsulto nyo ang Supreme Court. Naakala nyo talaga kayo ay kakatigan. Malabo yan. Dahil uulitin ko ha, kung fair fight ang laban or ang gusto nyo, may kalalagyan kayo. Pero kasi, kung totoo na meron kayong sinasandalan, ay baka nga makalusot itong mga ito. Diba? Good luck!